Hello guys, welcome back sa ating channel. So ngayon, kumukuha tayo ngayon ng lagundi. Sa tawag po sa Ilocano ito, ito yung tinatawag na dangla. So guys, yung dangla. Sa Ilocano ho. Sa Tagalog, ay di ko po gaanong alam. Pero ito guys, sa English dito, ito yung tinatawag na lagundi leaf. Ayan siya guys, oh. So, bali kumukuha tayo ngayon ng ganito para ito po ay sa mga meron po mga pasma. Ito guys, oh, sa mga meron pong pasma ito. So, ang gagawin natin dito, ipapakulo natin ito. Yan. Kuha po tayo ng dahon. Atin pong ipapakulo para matanggal po yung ating pasma. So ito yung lagundi leaf. Dapat pag tayo po ay magpapakulo nito, ang gamit nito ay ipapaligo po natin. So dapat kung maliligo tayo, kailangan ay yung madaling madaling araw ho, yung lumalabas po yung. So ito guys, dadagdagan po natin siya ng dahon ng kamyas. So yan guys, oh. Ito po yung kanyang itsura. Ito yung pagtanggal din po ito ng lamig. So idadagdag natin yan kasama yung lagundi leaf. Ayan guys. So ganyan po yung kanyang itsura. At saka dadagdagan po natin ng dahon ng bayabas. So ito guys, oh. Ito yung tatlong klase. Ito yung paghahaluin po natin na ipapakulo para mabisa po yung pagtanggal po ng ating mga pasma o yung tinatawag na lamig. Kasi ang pasma guys ay ito yung napakahirap na sakit na hindi po natin na kayang tanggalin at wala po itong gamot. Pero ito sa pamamaraan na ito ay kaya pong tanggalin o gamutin yung ating pasma. So ipapaligo po natin ito. Dapat ang oras po ng ating pagpapaligo dito guys ay yung mga 5:40 ng madaling araw o yung hindi pa lumalabas yung init. So ito nga guys, so pagputol-putulin na natin yung kanyang mga dahon. O ito yung tinatawag na kamyas. Ayan.
Pagkatapos natin yan guys, ay hugasan po natin yung mga dahon na ito para matanggal po yung mga dumi o yung mga budo-budo ng mga uod. So kailangan hugasan po natin yan. So ayan guys, oh. Ito yung kamyas na tinatawag. So hugasan na natin guys. Ayan. So dapat mahugasan na mabuti para matanggal po yung mga insekto dyan na kumapit. So ayan guys, oh. Hugasan lang po natin ng mabuti. So kung makikita na natin guys na malinis na, ay pwede na po natin siyang isalang o pakuluan na natin guys. So di bali dito, naka-ready na po tayo ng pagpakulo. Ayan na po na. So ayan guys, oh. Na pakulo na po natin. So pwede na pong ipagligo natin ito para matanggal po yung ating pasma sa ating katawan o yung mga lamig. So yan guys, oh, ganyan lang. Pwede na po tayong maligo nito. So dapat kung maliligo tayo, yung kaya po natin yung init ng pagpaligong ito para mas mabisa po at matanggal po.